Yun mga boss, bagong video na naman tayo. Update lang tayo ng onti dito sa ating mini crayfish farm. Konting update lang dito. Ito yung isang female na huling nag-drop ng craylings. Nakipaglandian na naman siya sa male. Tapos yung unang buried female natin, binalik natin dito after ito. Ito siya. After 6 days, may egg na naman siya. Naglay na naman siya. <laughs> Grabe, wala pa isang linggo. Nagsimula nung pagkabalik niya dito. Meron na naman. Tapos, ayun, kita nyo kung nakikita nyo yun. Female sa likod na yun. Maliit, isa siya doon sa mga maliit na trio na hinabol natin. Nagle-lay na rin ng egg simula kahapon. So, possible, dalawa na ang ating buried dito. Hindi ko muna sila gagalawin. Siguro after a week, saka natin sisilipin. Or pag natatimingan lang natin magpapakain dito. Yun. Pero hindi dyan yung update natin talaga. Ayan, tingnan mo. Nakikipaglandian na siya sa male talaga. Mababalik lang yan. Around 3 days pa lang. <laughs> Pero ang update natin ay dito sa mga to. Ito na, ang lalaki na. Yan. Yan, lalaki na nila. Yan. Tsaka dito. Dito, nagpakain na ako hapon. Third day. Ah, kanina madaling araw pala. So, third day nila. Pinakain ko na ng PO1. Yan. So, ang update pa rin natin ay tungkol sa ating mga craylings. Problema natin ay ang grow out tank natin. Yung ating koi mahirap dito. Dalawang to. Kaya ang ginawa ko ay kumuha ko nito. Yan, kita ba? Yan. Ref tub. Teka, lapitan natin. Inayos ko na rin. Inayos ko na rin to. Yung mga butas, tinapalan ko na. Ayan, elasticil ginamit ko dyan. Ito yung tape lang. Tapos dito, butas kasi siya, tago sa ilalim. Ito, pakita ko. Ayan o, meron siyang butas na tatlo. Tagos doon. Ayan. Tapos yan, iba pa dito, tinapalan ko na rin.
Yan, ang ginawa ko na lang, kaya nilagyan ko to ng screen. Ang mangyayari, ang grow out lang natin ay yung dito sa baba. Yan, may egg tray na ako doon. Hides nila. Tapos dito, siguro isolation tank to. O pag may buried na ano, dito natin ilalagay para yung tubig natin ay tagusan pa rin ng daan dito. Ayan o, ayan yung butas yan. Tagusan pa rin yung tubig, pero yung mga female or yung mga breeders natin ay hindi makakatagos, makakatawid sa kabila. Ang posible lang makatagos ay mga craylings kung kasya sila dito. 1/8 yung size nito, yung pinakamaliit. So siguro hindi naman nakakasya kasi pag grow out natin ay yung 1 month na sila. Saka ako ililipat dito sa grow out para medyo okay-okay na. Pero third week, pag nag third week yon, siguro mag water change na ako konti. Kasi 2 weeks lang pwede na silang water change eh. Pero ako sa third week para medyo masure na matibay-tibay na. Hindi ko alam kung may mortality na doon kasi hindi ko nasisilip ng buo kasi nakita niya ang daming hides. So ito lang, ito pinaka-update natin dito sa ref tub na to, 2 doors to. Yan, bali itong taas magiging isa pang tank o isolation pag may buntis, kapag may buried. Tapos dito ang pinaka-grow out natin yung baba. Yan, malaki-laki naman siya. For reference, ito yung aking kamay. Yan. Malaki-laki rin siya. Tapos, pero syempre, hindi pa rin natin sila pagsisiksikan dyan. Kasi, lalagay ko pa rin dito. Pag naihiga ko na to, ngayon, ihihiga ko na siya dyan. Tapos lalagyan ko na ng tubig para na cure na yan. Yung sealant na ginamit. Ano yan eh, pinangdikit ko dyan is, hindi kaya ng elastosil lang muna. Kaya ginawa ko, ginlustik ko muna paikot. Saka ako pinatungan ng elastosil. Yan. Tsaka yung ibang mga butas. Para na-cure na rin. Habang hindi pa natin nililipat, at least 1 week natin to. Siguro 3 days, bababaran ko ng tubig. Tapos, 1 week cycle bago natin lalagyan. Ayun, maglalagay muna ako ng test fish dito para matignan natin kung okay na. Tapos, after nung 1 week na nakapag-cycle na, lagyan ko na ng 3 days curing. Tapos, after nun, tapon, tubig. Tapos, pupunuin ko ulit, lalagyan ko na ng water, tsaka mga aquatic plants. Siguro guppy grass ulit, tapos water lettuce. Para mag-start yung pinaka-cycle niya.
Na meron ng mga aquatic plants na ma-oxygenate na rin yung tubig niya. So, ganoon kasi yung ginawa ko dito sa pinaka main tank natin na tingin ko ay effective kasi kita nyo naman mga breeders natin, pati mga isda at mga snail ay nag-breed, dumadami na. So, ganoon din yung apply ko dito sa ating ref tub na to. So, yun. Pag naihiga ako dito, itong taas na part, to, yan. Dito siya sa side na to, malapit. Para ipapatong ko dito yung itong 50 gallons. Pero hindi ko sure o baka itong 50 gallons na to ay gawin ko na lang yung main tank natin, nililipat ko siya doon. Tapos yung yan, main tank natin yan, siya yung ipapatong ko dito. So malalaman pa. Mag-update update na lang mga boss kung anong mangyayari. Pero ngayon, gawin ko muna to. Ihiga ko, lagyan ko tubig. Tapos para ma-curing na. Gawin ko muna, tapos videoan ko na lang ulit pag nagawa ko na. Okay. Yun mga boss, lagyan naman ng tubig. And pinupuno ko muna. Tignan natin kung may butas pa. O, para makita natin kung may butas pa. Meron pa tayong kailangan tapalan. Update ulit ako mga boss pag napuno na hanggang doon. Matagal-tagal pa yan. Malalim eh. So ito pala, yung mga egg tray na yan, magiging height nila. Buhusan ko na yan ng mainit na tubig. Napaarawan na yan dito. Pero mas maganda pa rin maibabad sa tubig sa mismong magiging lagayan. So ayan, update na lang ulit ako mamaya pag umabot na hanggang dito yung tubig. Matagal-tagal pa yan. So makapaghapunan muna. <laughs> Yan mga boss, mayroon siyang butas. Ayun o, tumatapon yung tubig oh. Ngayon, hindi ko alam kung saan yan. Hahanapin pa. Hindi ko alam kung isa dito sa mga nandito. Diyan. Patayin ko muna yung tubig. Hanapin ko kung asan yung butas. Ito mahirap na part dito. <laughs> Hanapan. Kasi wala naman ng ibang ano, natapalan ko na yung mga possible na nandiyan sa pinakasahig eh. Ito ang pinaka ano ko dyan. Wala dito. Or ito. Kung yan, baka dito sa side na yun. Dito wala naman. Kapal na rin lahat dyan. Yun yung pinaka ano ko, suspecha ko. Doon lang sa part na yun. Dito. Yan dyan. Patayin ko muna yung tubig. Kasi hanggang dyan na lang siya, hindi na siya lumalampas pa dyan. Yun mga boss, update lang dito sa ating ref tub. Okay na siya. Ayan. Puno na. Nahanap ko yung butas.
Ayan. So, dyan muna siya, mga 3 days yan dyan. After ng 3 days, drain natin yung tubig niyan. Tapos, maglagay na tayo ng tubig na pang cycle. So, ang dami nito. Kakapusin dito yung stock water natin. Ang mangyari na lang, lalagay natin is nawasa. Tapos lalagay natin nung anti-chlorine na ginagamit ko. Pero, kahit linagyan natin nun, is isa-cycle pa rin natin siya ng 1 week, 5 days to 1 week, bago tayo maglipat dito ng kung ano mang ilalagay natin.
Ating second buried ulit.
Pero kasi yung craylings natin is magto 2 weeks pa lang.
Na malapit-lapit na rin to.
So, after a month ko pa siya ililipat dito. Siguro, after 5 days to 1 week, saka ako maglalagay dito ng siguro kahit test fish lang muna. Tapos, mga aquatic plant para kahit papaano umiikot na siya, nagsacycle na to. Pag nag-okay yung test fish saka mga aquatic plants, edi mas okay.
Linggo, Lunes, pagpag na to.
Tapos, paikutin ko na rin to. Ang kulang na lang dito is magdi-DIY lang ako ng pinaka-sump niya, overhead sump. Tapos yung isang bago natin na pump, in order ko lang din sa Lazada is para mapaikot na rin dito, mapagana na. Habang nagsacycle, umiikot na sila doon sa i-DIY natin na overhead filter. So yun lang muna ang update dito mga boss. Siguro dudugtong ko yung video nung pagtapos ko na siyang ma-cure after 3 days. Tapos paglalagyan ko na ulit ng tubig na pang cycle. Yun mga boss, update lang sa ating ref tub, ating magiging grow out. So yan, ginam-start ko na to. Ang cycle, nakahingi ulit tayo ng mga aquatic plants sa kakilala natin. Ayan, lalaking water lettuce yung binigay. Ang dami yan. Yung ibang lagay natin, yung mga maliliit, linipat ko doon. So, ganito yung diskarte ko pag jump start ng cycle ng tank, tulad nung ginawa ko doon sa may main tank ko. 1 week yan. Pero dito iba kasi, syempre, ginamitan natin ng sealant. Kinure natin ng 3 days. Nakababad lang yung tubig. After nun, tapon lahat ng tubig. Tapos, yan, lagay ng bago. Tapos, yan na, nilagay ko na yung mga aquatic plant. Sinacycle ko na nito. Pero, paglalagay ko na yung mga craylings natin dito, alisin ko yung pump. Masyadong malakas. Maski yung mga isda na mga gapi na 1 inch make it na nahihigop niya. So, pag yung mga craylings na, i-aerator lang lalagay ko. Bali dalawa, lalagyan natin ng isang yung mahabang air stone dyan sa gitna. Tapos, Siguro bandang gilid kung saan dyan yung sponge filter para okay. Yan. Mukha siyang madumi pero kung titignan nyo yung tubig niya, clear yan. Nagkukulay na na ganyan kasi ang dami ko nang nilagay na talisay leaves para pang good condition na rin ang tubig. Yan. Yan. Mukha lang siyang madumi. Yan. Yan. Pero clear yan tubig niya kung mapapansin niyo. Kumukulay na kasi yung talisay leaves. Tsaka itong mga halaman, ang haba ng ugat niyan eh, yung binigay sa akin. Pinutulan ko pa kasi lalaki. <laughs> Hindi ko expected yung malalaki. Ayan oh, ang daming, kasi yung mga pinutol ko na ugat, ang haba. Ayan oh. Iniksiyan ko. Ayan. Tapos may mga eggs na rin dyan. May, ano to, yung egg tray. Ganito. Ito, yung egg tray na yan. Kasi mas okay yan. Kahit hanggang maabot sila ng 2 inches, okay sa kanila yan. So, yan. Pero babawasan ko to pag ilalagay ko na yung mga craylings natin para mas madali silang makita. Okay na. Tapos ito, kaya may ganito, may nakuha ako sa junk shop. Ayan o. Ito baguls pa. Tapos meron dito media. Tapos ito dos. Ayan o. Mga size niya. Ito, ito. Gagawa ako ng bucket filter para dito. Para dyan. Tapos, igapang ko ganda sa dulo. Or dito ko lalagay yung pump. Basta bahala na. Pero lalagyan ko to ng pump pag mga nasa 1 inch o mahigit na sila para hindi mahigop. Malakas masyado. Pero ano lang yan, 1,200 liters per hour lang. Hindi ko alam bakit malakas. Yun, yung ganyang klase, yung sa ilalim yung higop niya. Yung blue na yan. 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 Ito pa, nalalaglag pa sa mga halaman. Ayun, yung mga ugat na iba. Kaya madumi tignan sa ilalim. May mga parang dumi. Ayan, mga dumi onte. Pero yung mga ano yan, yung mga ugat, hibla ng ugat na maliliit na lalaglag. So, ayun na yan. Parang 3 days na yata ito ngayon o 4 days na. Kasi June na yung isang batch ng craylings natin. 16 days na. 2 weeks na mahigit, pwede na ilipat. Pwede na mag-water change doon. Pero, konti pa. Siguro mag-water change na lang muna ako doon kahit mga isa, dalawang baso. Tapos, Saka ako lilipat dito. Siguro hindi ko bibiglayin yung paglipat. May mga isda na rin to dito. Buhay naman. Mga snail na malalaki. Ang agaw na ng pagkain doon. Lipat ko na rin dito. Yung iba. Diyan sila magitlog na mangitlog. Bahala sila. Tapos yan. Siguro hindi ko isang bugso ang lagay. Try ko muna maglagay kahit mga 10 pirasong craylings. Yun. Tapos hinihintay ko pa dumating yung mahabang hose nung aerator eh. Kasi from dun sa pwesto natin dun. Gagapang ko lang dito. Dahil dalawang line, i-split ko na lang. Yung mahabang airstone tsaka sponge filter. Mahirap, para sa akin, para dito sa pwesto ko, mahirap walang aerator. Kasi nasa city tayo. Tapos hindi ganun kalaki yung space natin. Tulad nun, nagkamatayan yung ibang craylings natin nung nahugot yung hose ng aerator. Buti may guppy grass tayo. Nakaakyat halos sila lahat sa ibabaw. So yun, para makahinga. Kaya, ayan, medyo, ano tayo eh, newbie lang tayo syempre, natututo tayo sa mga experience, saka sa ibang nababasa at napapanood natin, kanya-kanyang technique o kung anong mga i-apply natin para matry kung anong gagana sa ating setup. So, ito. Sa ngayon, ito pinakamalaking setup natin. Magiging main grow out tank natin to. So, yun lang muna update dito mga boss. Dudugtong ko na lang yung video ng pag maglilipat na siguro ako ng crayfish or yung final setup nito pag nabawasan ko. Siguro matitira ako dyan ng malalaking water lettuce, mga tatlo lang siguro. Tapos dito dalawa. Para sakto lang. Tapos lalagyan ko ng guppy grass. Guppy grass ang medyo dadamihan ko. Dito kasi sa pwestong to, medyo naarawan to. Dito siguro 1/4 ng tank na to naarawan niya. Dito. Ayan, ito nga sa pool dito. Ayan o. Tapos, ang kulang na siguro net. Ito, yung ganito. Ayan, bibili ko ng ayan, mahaba. Mapupwesto natin dyan. Kasi, yung mga ipis eh. Nung unang pinukure ko pa lang sa sealant, may mga ipis ako nakikita lumulutang. So, baka mamaya, sprayan din ng insecticide, di ubos din yung laman natin dyan. Tapos, last clear na trapal, parang ibububong ko dito para umulan man ng malakas, hindi siya malalagyan. Kasi alam mo naman ang ulan sa city, medyo maraming pollution dito. Baka maging sanhi rin yung pagkaubos ng mga laman, sayang naman. So, yun. Update ko na lang susunod na gagawin ko dito, saka magiging final setup niya. Tsaka yung ibang video na lang siguro yung paggawa ko ng DIY bucket filter. Yung bucket filter gagawin ko dyan. Kasi yun nakita kong okay dito. Tsaka yun yung mga meron na akong ano, makukuhang gamit ng di bumibili. So may makukuha na akong bucket galing doon sa kasama namin sa tindahan. Tapos ito ang nabili ko sa junk shop, 70 pesos lang yan. Yung haba nung uno yata to. Ito, ayun o. Uno o half. Ito yan, bago pa. Ito, uno media. Ito yung gagawin kong pangpasok sa loob ng bucket filter. Ito sigurong dos na to, putulin ko na lang ulit, dagdag hides na lang. So, yun, update na lang ulit mga boss. Next video.